Higit anim na po na ang firecracker-related injuries bago pa ang uh, pagsalubong ng bagong taon. Karamihan sa mga biktima, mga bata. Yun, nakakalungkot. Kausapin natin uli si Assistant Secretary Albert Domingo, tagapagsalita ng Health Department. Asec, uh, Albert, magandang umaga. This is Aljo Bendijo again, sir, pero sa P T V at Radyo Pilipinas na tayo, Asec, sa ngalan ni Congressman Erwin Tulfo.
Yes.
Opo.
Yes, good morning, Aljo. Magandang umaga uli at uh, Happy New Year uli sa inyong lahat.
Opo. Hingi lang po kami ng update, Asec, sa bilang po ng mga naputukan na apat na araw bago ang bisperas ng bagong taon.
Opo, i-update na po natin yung uh, tala natin, no? Yung ating nakuha na ngayon is yung uh, alas sais ng uh, umaga, kaninang umaga, December twenty-seven na uh, Biyernes. At ang bilang na po natin ay nasa one hundred and one. Meron ho tayong dumagdag na thirty-two. So yung ating uh, naiulat kahapon, nadagdagan na ng uh, thirty-two, naging one hundred one na. Ito po ay uh, mula sa ating mga Sentinel uh, uh, hospitals. Mas mataas po siya kumpara dun sa same monitoring period noong uh, twenty twenty-three. Awa ng Diyos, wala po tayong nakuha ng uh, ingestion, walang nakakain ng uh, watusi or paputok, wala pa rin hong na-verify na stray bullet injury at uh, wala pa nga kamatayan.
Opo, okay. So, uh, ano po ang estado po ng mga karamihan po sa mga nabiktima? Asec.
Opo, ang ating mga nabiktima ay karamihan mga bata, no, mga below nineteen years old at mga lalaki.
Opo.
Nung nakita ko nga ho yung datos, yung uh, pinaka-graph niya, mula five years old hanggang fourteen years old yung clustering, ibig sabihin na yung pinakamaraming bahagi ng mga biktima. Ang mga natatamaan na sa kanila na bahagi ng katawan, pasintabi sa mga nagmimerienda, ang uh, mata, ang sumunod ay ang kamay, tapos yung ulo, tapos ang uh, mga hita, ang legs, at saka yung mga braso. Yung mga yan naman po uh, ay uh, saan nanggagaling yung mga paputok, anong mga paputok ang involved natin? Uh, halos uh, walo sa bawat sampu, seventy-nine percent ng mga kaso natin ay dahil sa mga illegal na fireworks, at ang nangunguna dito ay ang Boga, sumunod ang five star, saka ang uh, Piccolo.
Nako, boga. Ilan na ho ang naputulan ng daliri, sir?
Yes, mga limang porsyento ng ating uh, one hundred one cases yung naputulan ng bahagi ng katawan.
Lima, okay.
So ibig sabihin dahil one hundred one na tayo, mga nasa lima yung uh, ating uh, naputulan ng bahagi ng katawan.
Yeah, ayan ha. So dapat uh, mapaintindi sa ating mga kababayan, legal man o illegal, Asec, dapat iwasan ang mga paputok.
Actually, tama yun, Aljo, no? Buti nabanggit mo yun kasi dun sa ating uh, top five na mga paputok, no? Nabanggit ko na yung top three na nagiging sanhi ng mga injury, yung uh, illegal yan, yung Boga, five-star Piccolo.
Yes.
Pero yung top four is Quitis.
Di ba yung kwitis na sinasabing uh, legal, hindi naman siya bawal, pero ang problema kasi sa kwitis, lumilipad yan eh.
Kwitis. Sabi ko na nga ba eh. Oo nga.
So kapag ka mali yung pagsindi at mali yung pag-target or hindi marunong, or kahit marunong ka at tama yung pagtutok mo pero may problema yung mismong uh, kwitis, eh pupunta yun dun sa ano maling uh, pupuntahan.
Alright. Uh, so, uh, kung ikukumpara natin this year, last year, mas, uh, uh, ano bang comparison natin? Mas mataas ba o mas mababa ngayon ng naputukan?
Mas mataas sa uh, so far, Aljo, no? Yung nakaraang taon uh, for the same monitoring period, uh, seventy-five lamang yung naitala.
Nakaraang taon.
Ngayon, nasa one hundred one tayo.
Hmm. Okay. Alright, dito naman po tayo sa kaso naman ng isinugod sa ospital. Ay, ito muna. Kompleto naman po tayo sa gamot, no? Uh, doktor, uh, gayon pong uh, simula ngayong, uh, siguro ngayong gabi hanggang uh, December thirty-one to January one na. Ah, para sa mga maisusugod sa ospital.
Yes, Aljo. Yes, Aljo, kompletong-kompleto tayo simula December uh, twenty-one, nag-code white na tayo.
Okay.
Ibig sabihin po, uh, pag uh, naka-code white ang mga ospital ng D O H ay naka-alerto ho tayo. Ang ating mga kagamitan ay hinahanda ng uh, mas, uh, mas uh, maigting pa dun sa normal. At yung mga supplies, kunyari yung mga gamot, yung mga anesthetic, kasi siyempre pagka pinutol yung daliri o kayong ano, kailangan ng anesthesia.
Nako, nako. Aha.
So naglalagay ho tayo ng dagdag, tsaka yung uh, mga panghugas, yung mga irrigation solution, nakataas po yan.
Hmm.
And then, yung ating mga doktor at mga nurse rin po, uh, yung mga schedule nila ay uh, chinecheck uh, para kung uh, kailangan ng mas maraming tao, mas maraming on-call, mas maraming pwedeng uh, mag-duty kapag dumami ang ating pasyente.
Opo. Ah, may iba po ako, Asec. Uh, inalis na kasi ang booklet sa requirements sa medicine purchase ng mga senior citizens. Ano po ang nagtulak sa ahensya para ilabas po ang direktibang iyan?
Opo, uh, yung sa usaping yan, uh, nakatingin tayo sa batas, no, Republic Act nine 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 four, ang Expanded Senior Citizens Act of uh, twenty ten. And uh, kung tutuusin, ang tagal na rin ng konsultasyon, no, mga one year na rin yung pinag-uusapan. Kung di ako nagkakamali, si Cong Erwin, isa dun sa mga nagpanukala na rin. Marami na silang nagpanukala eh. So sabi namin sa mga abogado sa D O H, pwede bang tingnan na natin yung batas? Ano ba talagang nakasulat dyan? At ang nakalagay sa batas, dalawa lamang yung requirement na kailangan, yung identification, yung ating senior card or any government I D na may birthday, that's number one. And then number two, yung reseta ng doktor. Hindi naman ho sinulat doon sa batas mismo sa R A nine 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 four na kailangan ng purchase booklet. So, basehan doon sa nakita natin sa batas, sumusunod lamang po tayo, tinanggal na natin yung ating purchase booklet na alam namin at uh, bilang ako rin po ay anak ng isang senior citizen at si Secretary mismo, Herbosa, ay isa ring senior citizen, napakahirap dahil nakakalimutan, nababasa, nasisira o kung ano man dahilan yung purchase booklet.
May sinasabi po si Health uh, Secretary Ted Herbosa dapat maging totoo ang mga private hospital sa bilang ng kanilang charity beds at uh, bayad. Pakipaliwanag po niyan, Asec.
Mm-mm. Bigyan natin ng konteksto, Aljo, kung saan ba nanggaling yung uh, panukala na yan, no?
Okay, okay.
Mabilisan lang. Dahil naalala nyo po, nagkaroon ng issue dun sa Valenzuela City, yung uh, tinatawag na palit-ulo dun sa isang uh, private hospital doon. Nag, uh, nabalitaan niyang kalagitnaan ng uh, taon. At uh, nagkaroon naman ng resolusyon nung uh, bago magpasko ay uh, nagkaayusan yung ospital saka yung mga uh, pasyente na di umano'y uh, nagpalit napalit na ulo. Ibig sabihin, hindi pinalabas, uh, may pinasok na kamag-anak. So, ang sabi ng secretary, ano bang dahilan bakit kaya nagkaganyan? Ang sabi ng mga private hospitals, eh kasi pagka dumating ang pasyente, hindi nila alam kung uh, puno ba o hindi yung mga tinatawag na U H C bed.
Okay.
Ayon sa batas ng Universal Healthcare, dapat sampung porsyento ng mga kama ng isang ospital na pribado ay para sa mga pasyente na no balance billing. Pag lumampas kasi doon, na uh, nailalagay sila doon sa may balance billing na ano, at yun yung nangyari di umano.
Okay.
So sabi ng Secretary Herbosa, eh kung ganun pala dapat pinapaskil kung ilang kama ang available para kung alam ng uh, pasyente na puno na yung uh, U H C beds ng private na hospital na iyon, ay pwede siyang maghanap ng ibang private hospital or ibang hospital na gobyerno na pupuntahan niya.
All right. Uh, uh, maglalabas ba ng uh, administrative order ang Health Department para ma-require ang mga private hospitals ng uh, uh, info sa kanilang uh, uh, charity beds?
Opo, yan po yung uh, panukala. Uh, pag sinabi po namin inaaral, kasi minsan iisipin natin lahat ba ng bagay kailangang iutos? Lahat ba ng <laughs> bagay kailangan ilagay sa papel?
Mm-mm-mm-mm.
Kasi halimbawa, ang bilang ng uh, mga kwarto, lagi pong updated yan yung mga pay admitting unit ng mga private hospital.
Opo.
Eh sabi nga ho namin sa mundo ng public policy, kung kailangang iutos, edi iutos natin, pero parang napapakamot ulo na lang ho tayo, no, na bakit naman ganyan, na parang uh, basic information yan, dapat available yan sa lahat ng ating mga admitting unit.
Opo, last na lang po, may uh, minomonitor ngayon ang Health Department na acute complications of uh, non-communicable diseases ngayong holiday season. Uh, abiso na lang po sa publiko para makaiwas po dyan, ASEC.
Yes, uh, Aljo, no, para maiwasan natin yung mga sakit tulad ng stroke, atake sa utak, o kaya yung acute coronary syndrome, atake sa puso, or yung hika dahil sa ating baga kapag ka nagkakaroon ng paputok at usok, ang ating pong abiso ay uh, dalawa.
Yan.
Una, para sa ating pagkain, na uh, tamang pagkain, na uh, bawas-bawasan po natin yung mga pagkaing ma, maalat, matamis at mataba. Dapat yung plato natin kalahati ay gulay at prutas. Ang isang kapat ay uh, kanin at pansit, hindi lalampas sa isang kapat. At yung kabilang kapat ay ang ating karne at mga matatabang pagkain para balanse ang ating uh, kinakain. Disiplina sa katawan, wag na po tayo nga uminom at iwas paputok po tayo para yung nga, wag na tayo magkaroon ng putol-putol na bahagi ng katawan. At dun sa mga may hika ay hindi na atakihin.
Maraming salamat sa inyong panahon. Uh, Merry Christmas and a Happy New Year, ASEC uh, Albert Domingo ng Health Department, sir. Thank you.
Merry Christmas! Happy New Year!